So, ayan na ang ating ginataang buto-buto ng baboy na may langka at munggo. So, di ba, may kasama pang sili yan. Siling labuyo at siling green. So, ayan na guys. Yummy, yummy ang ating ulam for today. Tapos, meron tayong munggo dito, mga kainday.
Ah, puta, ang dami pa pala sabaw yan.
Ayan. Ano mo na?
Bawasan mo ng sabaw.
Eh, ano na lang.
Pamapaw yan.
Salain na lang. Pag naluto na yan, saka mo lang ilagay.
Ito.
Isang kulo lang.
Dapat pala yun ang sa'yo sinabaw natin, oh.
Alin? Ay, okay yan. Salain na lang yan.
Nandiyan pa naman ang sustansya niya. Sige mo, lagay mo.
So, yan, iluto na.
Lata na yun.
Salain na lang natin yung ating munggo kasi ano, nasobrahan siya sa gata yung aming ano, yung aming gata. Dami kasing gata, guys. May boss mo.
Dito, dito.
Ayan, hindi ko nga siya napansin.
Dito, dito, dito.
Alin? Lagay mo na.
Ang suka mo, alam niyo din.
Binibidyo ko eh. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na.
Kalas naman yung ano.
Isang ano na lang, isang kulo na lang yan.
Kalas na.
Alin?
Kalas na lang yung balat siya.
Oo nga, tinanggalan ko ng anong balat yan kasi naglitangan sa ibabaw. So, pakuluin mo, huwag mo natakpan. Yan guys, yummy yummy guys.
Wala na yung lasa.
Ayun, patis lagyan mo. May patis ko, wala na pala. Wala na palang patis.
Papasarap na naman sa kain. Yan na lang ang kakainin ko. Hindi na ako magluto ng oatmeal.
Ayun, nabili.
Ano yan? So, ayan. May nabili muna, guys. May nabili lang. Bigyan muna natin yung ating nabili. Ano?
Sige na, isang sigarilyo lang.
Isang sigarilyo daw pala, guys. Isang sigarilyo lang. Oh.
Si mukha ka live eh. Isang sigarilyo lang, guys. Isang sigarilyo lang.
Hindi naman yan live. Ano ka ba? Video lang yan. Video lang.
Video lang. Bilisan mo. Pa-live-live pa, nalalaman.
Wala na nga akong live. Hindi na ako nagla-live. Ano ka ba? Live, live ka dyan. Video, video na lang. Hindi na uso yung live. 6, 8, 10, 11. Kala niya ako'y nagbibideo. Ay, ako'y nagla-live. Hindi ako nag-live. Ako video-video lang.
Ayos na yun.
Ha? Okay na? Patayin ko na? Ha? Tikman nga natin. Sarap, guys, oh. Wow. Sarap ng aming ulam. Ako'y mapaparami ng kain ito. Hindi na ako kakain ng kanin. Magpapak na lang tayo ng gulay at saka ulam. Tikman muna natin, guys. Ay, kalami. Kalami, kalami. Ayan, maapaw na ang sabaw. Matalsikan na. So, ayan. Okay, guys. Thank you, thank you for watching, guys. Bye-bye. Thank you so much. Bye, everyone.